Hi guys! Hello, look. Hi guys! Nakahiga na kami dito sa loob, sa ano, kwarto namin. Oh. Hindi ko pa siya nabibihisan ng pajama niya. Bali, ano, pinapractice ko siyang dumede na nakahiga. Pero marunong na siya. Kasi dati, yung first 3 months, hindi ko siya mapadede ng nakahiga kasi nga, mismong doktor ang nagsabi, bawal magpadede sa baby ng nakahiga. Delikado nga daw. Pero from 3, 4 months like that onwards, pwede na basta side lying na tinatawag nila. Kaya yun, pinapractice ko. Eh, okay naman. Ilang ano na rin, ilang gabi na rin na pinapadede ko siya na nakahiga, hindi na ako bumabangon. Marunong naman na siya. Ganun nga lang, side nga lang kami. Palaging nakaside na ganyan. Yan. Palagi siyang nakaside. Ha? Oh. Oh, yan. Bumaba ka na. Ha? <laughs> Pinatong ko kasi siya dito sa may unan, tapos nagpadede ako. At yung ginagawa niya, oh. Abot niya na yung paa niya ni... Panay ang subo. Buong kamao talaga sinusuba niya eh. Ha? Minsan sinasabi ko, masarap ang daliri mo. Parang nangangati yata yung gilagid niya. Kaya tuwing umaga kapag nililinis ko yung dila niya, kahit yung sa gilagid niya, nililinis ko din. Taas, baba, gilagid niya. Ang gamit ko lang talaga yung lampin, tapos binabasa ko lang siya ng mainit na tubig. Nakita ko lang din, naturo lang din ng doktor ba yun or nurse ba yun kung paano linisan yung dila ng bata. Nagbabalak akong bumili ng toothbrush ng parang sa baby, yung sa Daraz, kaso ang mura lang siya, 79 something, 79, 80. Tapos ang mahal kasi ng delivery, 125 yung delivery niya, mas mahal pa yung delivery kaysa yung sa product. Kaya nag-aalangan akong umorder. Tonton eh! Tonton eh! At saka ano, minamassage ko pala si Tonton. Minamassage ko siya. After niya maligo sa umaga, minamassage ko siya. Kasi nga medyo nag-ulan-ulan dito mga nakaraan. Malamig. Kasi yung paa niya nung nakaraan, ang lamig ng paa niya nung nakaraan. Kaya ko siya minassage. Ay! Oh yes! What happened? What happened? What happened, bebe? Ha? Si Asher nakatulog na dun sa may sala. Hindi na siya nakakain ng hapunan. Kami namang mag-ina nandito. Kasi nga, nagpadede ako. Tapos, ayun, pinadede ko siya na nakahiga. Ay, inaantok na ako, guys. Anong oras na dito? 7:30 yata. Inaantok na ako.
Antukin ako eh kasi hindi ko nakukumpleto yung tulog ko. Since nanganak ako kay Tonton, hindi na ako nakakumpleto ng tulog. Palaging kulang ang tulog ko. Hindi naman ako makatulog kapag tanghali.
There.
Where there?
I'll be there.
Hello guys, good morning. Happy Saturday sa inyong lahat. Alas 6 dito at kami ay naglalakad-lakad.
You go far again. We don't have house.
Sa dalawang batang to, ang aga talaga magsigising.
Is over there.
That's a snail.
Oh.
Na ano, malayo na kami sa amin. Papa-highway kami. Pero hindi kami aabot sa highway. Dito lang kami sa may malaking puno. Kasi maganda ng daanan dito sa amin papasok. Hindi kagaya dati na bako-bako. I don't know, anak ko. Ngayon kasi, inayos na nila, papuntang kayo, inayos nila yung daan dito sa may amin. Kaya ang sarap maglakad, lalo't naka bitbit ko yung, ay ano, tulak-tulak ko yung stroller nitong isa. Yes, slug that one. Nakaupo lang siya. No, don't kill. <coughs> Slug that one.
Come our house first.
No.
And he will kill us.
No. Ang dami mong sinasabi.
Do.
Nothing.
Nothing.
That's, oh, there's a car. Asher, Asher. Side, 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 side. Side, side. Stop.
No.
Okay. Go, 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 go.
The dog is over there.
Yeah, because the dog sleep on the, ano, on the road. Mang aso naman kasi kahit si Aida natutulog sa may gitna talaga ng daan eh. Malapit na kami sa may malaking puno. Pagdating namin sa may malaking puno, ayun. Hatsung, hatsung! Pagdating namin sa may malaking puno, mag-U-turn na kami pabalik ng bahay. Dati, nung una ako dito, nilalakad namin to papuntang highway. Lakad kasi nga mahirap ang tuktok dati dito. Kahit papuntang Parsa dati, nilalakad namin.
Dragon tree.
That's not a dragon tree.
And what?
That's not a dragon tree. I do not know exactly what tree is that, but that's not a dragon tree. That is not a dragon tree.
But I asked Uncle it's a dragon tree.
Uncle said?
Yes.
Uncle the driver?
Yes.
We. Tingnan mo, palayan lahat dito sa may amin. Ah. Sus!
A jungle?
That's not a jungle. Diyos ko, Asher. Dahil lang may puno, may banana, may ano, jungle na agad. Porket magubat.
Mommy.
Oh.
Mommy. Mommy, that one. Mommy, that one junk fruit.
Where?
There. On a tree.
Can I? No, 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 no.
And what?
That's not a junk fruit. Ay, that's not a jackfruit. Junk tuloy. Ay, naku, make it fast. Ito, oh, may bunga yung bayabas.
Mommy, is a junk tree? Is a junk tree?
No, I don't know. Oh, this is a guava tree. Oh, that's a guava tree. You know? May mga hinog. Okay, let's go.
Shall we go? Mommy, Mommy, hold my scooter.
Go. Why? No, no, they will get angry. Don't take any.
That's not guava.
That's a guava, but that's not yet ripe. Not yet ripe.
But we need to wash.
Not yet ripe. Let's go, let's go, let's go.
But not yet ripe. Drive me the gold to pick the guava.
Si Josebel, ang daming bunga ng guava niya. Grabe, ang lalaki. Lalaki ng guava niya.
To the dog.
Okay, U-turn, U-turn. Ayaw niya na. Okay, U-turn. Babalik na daw kami. I don't like to go.
I don't want the dog.
Okay, U-turn, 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 U-turn. Let's go. Oh. Hi guys, magandang hapon. Nagre-review pa rin kami ni Asher hanggang ngayon. Kasi nga, naano ako sa exam niya. Kaya ko naman siya nire-review kasi nga, gusto ko na, why I don't copy? Gusto ko naman na kahit papano yung sa Nepali sana niya ay ma-improve ng konti-konti.
Where you
Medyo naano ako sa Nepali nila Asher kasi sa school, hindi sila tinuturuan magbasa. Sabi ko nga kay Asher, sa edad mong yan, sabi ko kay Asher, sa Pilipinas, sabi ko, ang mga bata na kasing edad mo, fluent na magbasa ng English, Tagalog.
Mommy, I don't know how to write pani.
Pani, pa, one line, And na, and one line.
Pa, one line.
Oh, you connect. You connect like this. Pani.
But look.
That's not pani. Tingnan mo, nalilito pa rin siya. Yung magsulat ng pangalan, drawing, tapos isusulat na yung pangalan nung nasa drawing. Dito kasi hindi nila tinuturuan magbasa mga bata. Sabi ko nga sa English, wala akong problema. Natuturuan ko siya magbasa-basa ng English. Pero sa Nepali, hindi ko talaga alam. Yung pa-sentence ba?
Halimbawa sana, halimbawa sa Tagalog, di ba sa Tagalog sa atin, tinuturo yung ba, baby, bobo. Di ba yung sa isang buong taon, mamemorize na nung
Here.
Tarkari.
How do I
How to write ra?
Tarkari.
Tarkari. See? Hanggang ngayon, hindi niya ano yung mga ano, tarkari. Na ano ako kay Asher. Sa exam niya sa Nepali. Sabi ko nga sa English, walang problema. English, Math, Science. Kaya ko siyang tutukan, pero sa Nepali talaga wala, guys. Kahit ako nahihirapan ako. Di ba sa atin yung ka, ba, baby, bobo, ka, keki, koko sa isang buong taon, mamememorize yun ng bata. Pagdating ng prep nila, marunong na sila magbasa. Ang bata ay bababa, di ba? Kaya nang magbasa ng bata sa atin ng ganun sa Tagalog. Dito kahit ganun man lang sana sa Nepali, maituro man lang sana nila yung ka, ka, ki, ki, ku, ku, kai, ay, ganun sana. Kahit yun lang man sana yung maturo nila, mapamemorize nila sa bata, wala. Kaya hanggang ngayon ang bata, hindi marunong magbasa ng Nepali. Kaya ang hirap. I will check it first. I will check it first if you write it correct. Kaya ayan, hanggang ngayon nagre-review pa lang kami. Bukas exam na ni Asher. Tarkari is wrong. Tarkari is wrong. Nadi is wrong. Tin. Nadi. Wrong, wrong, wrong. Wrong. What's this? Cow. Kauli wrong. Wrong. Have like this kauli, like that. Every time. This one, tarkari, like this. Wrong, wrong. Ki, ki, ra. See? Mashi. Kira. Kahit ako medyo na anuhan din, eh, nalilito din. Nadi is wrong. Nadi is wrong. Nadi is river, guys. Wrong. Na. Na. Di. Di. Like that. Not, you're not gonna connect it to na. Erase, erase, erase.